Ngayong araw guys ay nagtaan naman kami ng panghuli natin sa alimango at malalaki nga pala guys ang nahuli namin na alimango dito. At bukod dun guys, may nahuli rin nga pala kaming malaking tinatawag naming bayawak. Pumasok nga pala yan guys no sa panak na panghuli natin ng alimango. Kaya dali-dali na rin guys namin pinakawalan yan. So what's up mga kanapadaan lang. So ngayong umaga nga guys, syempre kasama natin ang mga tropa natin at pupunta ulit tayo doon sa pinagtaanan natin ng mga panghuli ng alimango. Bali nga pala guys, kahapon namin tinaan yon at ngayong umaga namin papandawin at titingnan guys natin kung ano ba yung mga nahuli natin. Shoutout nga pala dito kay Manong na nangangawil na marami na siyang nahuli. Kagabi nga pala guys ay malaki yung tubig kaya ngayong umaga ay low tide, kaya siguradong perfect na perfect yun para pandawin natin yung mga tinaan natin dito ng panghuli ng mga alimango na tinatawag natin ay panak. Dito nga guys sa unang trap o panak na taan namin dito sa may tabi ng patay na puno ay grabe, kala guys namin yung may huli na dahil nagkalabsawan dun sa loob. At nung inangat ko nga guys, ayun lang pala yung tinatawag guys namin na susong uluhan dito sa lugar namin na malalaki. At dito nga guys sa pangalawang pandaw, binigyan na nga pala tayo ng blessing dito ni Lord at tuwan-tuwa kami dyan guys dahil isang malaking alimangong banahaw yung pumasok dito sa panak natin. Ayan guys, oh talaga namang kulay kalawang pa yan at paniguradong dito lang siya nakatira sa mga libuo. Nakakatuwa nga lang guys dahil medyo malaki talaga itong nahuli natin. Buti na lang hindi niya nasira itong lambat na tabon dito sa panak. Kung tawagin nga pala guys itong ganitong klase ng alimango dito sa lugar namin ay banhawin. At ayan nga guys, makikita nyo putol na yung dulo ng sipit niya, kakasipit niya dito sa mga kawayan. At dito naman guys sa sunod na taan namin, may butas nga pala dyan sa ilalim ng puno na yan sa bandang ugat niya. Tapos eto nga pala guys yung pumasok, isang alimangong pula guys na kung tawagin dito sa lugar namin ay sakangan. Kaya nga pala guys kami nanghuhuli ng mga alimango dito sa labas ng palaisdaan namin ay para ilipat guys yung mga payat na alimango dun sa loob ng palaisdaan natin at doon natin sila palalakihin at mas patatabain. Marami pa rin kasi guys mga similya ng alimango o mga ligaw na alimango dito sa labas ng aming palaisdaan, kaya nililipat guys at hinuhuli namin sila para ilagay dun sa loob ng palaisdaan namin. Bukod nga guys sa bumibili kami ng mga alimango ay nanghuhuli rin kami para iwas gastos na rin. Dito nga pala guys kami kadalasan nagtataan sa tinatawag naming libuuhan dyan kasi kadalasan guys pumupunta yung mga similya ng alimango. At nagulat nga guys kami dito sa huling panak na pinandaw namin at ako pa nga guys ang pumandaw sa puntong yan. Pagkalapit ko nga guys dyan ay nagulat talaga ako, kala ko ahas yung nahuli namin doon sa panak, yun pala guys yung bayawak. At eto nga guys, oh, nung nilapit ko na, grabe, tingnan nyo naman guys, napakalaking bayawak at nakikipag eye to eye contact pa sa atin yan. Sabi nga guys ng ilan eh, napakasarap talagang pulutan ito, lalong lalo na pag inadobo nyo daw sa ginataan tapos medyo Medyo walang sabaw eh talaga naman guys quality, lalong lalo na sa pulutan. Pero syempre guys, para sa kanila ay masarap to, pero dahil sa amin guys na hindi kami kumakain ito, hindi talaga namin to kinukuha. Bukod dun guys sa hindi kami kumakain ay bawal rin nga palang hulihin yan dito sa lugar namin. Pero bago natin guys pakawalan yung nahuli nating bayawak, ay papakawalan muna guys natin itong mga alimango na payat na palalakihin at patatabain natin dito sa munti nating palaisdaan. Sa, sa sampung pirasong taan nga pala guys namin ng mga panak ay dalawang piraso lang yung may huli, pero okay na rin yun at kahit papano ay may nahuli at hindi rin tayo na zero. Tapos ayun, balik tayo dito sa nahuli natin guys na bayawak. May nahuli kami ngayong araw na bayawak sa panak.
Sa pagpandaw namin ng mga taan namin sa alimango at papakawalan guys natin yon. Let's go! Habang dinadala nga guys namin itong bayawak para pakawalan, ay grabe guys, oh, nakikipagtitigan pa talaga siya sa amin at parang nangungusap siya na wag siyang katayin o wag siyang pulutanin. Kaso nga lang guys, totoo naman na hindi talaga tayo kumakain nito kaya papakawalan na lang natin siya. At bukod dun guys, ay napansin namin na medyo malaki yung tiyan niya. Parang buntis siya guys at mangingitlog. Kaya nga guys, dito sa unang attempt ng pagpakakawala namin sa kanya, hindi siya lumalabas dun sa loob ng panak. Kaya ang ginawa guys namin ay inalis na lang namin dito sa panak tapos hinawakan namin. Medyo nakakatakot nga pala guys yung mga ganitong klaseng bayawak dahil nangangagat nga pala yan. Kaya kailangan hawakan nyo sa sa ulo para hindi niya kayo makagat. At dito nga guys sa puntong to'y parang ayaw pa niyang umalis. Kaya sabi ko sa kanya, pag hindi ka tumakbo talagang ibibigay ka namin sa mahilig kumain at pupulutanin ka. Kaya yun guys, dali-dali talaga siyang tumakbo at hindi lang yun, sumisid pa siya doon sa ilalim ng tubig. Kaya ayun, nakawala na siya guys.